Para hindi mabiktima ng scam, una, huwag kailanman ibibigay ang personal o pinansyal na impormasyon. Pangalawa, huwag kailanman mag-click sa mga kahinahinalang link o mag-download ng attachment. Pangatlo, huwag kailanman panatilihin ang lumang password. Pang-apat, huwag kailanman magbigay ng malayuang pag-access sa iyong computer o mga device sa hindi kilalang mga individual. Panglima, huwag kailanman ibahagi ang iyong mga password o PIN sa sinuman. Pang-anim, huwag kailanman makipagtransaksyon ng hindi sinusuri ang mga review ng customer. Pangpito, huwag kailanman mag-access ng pampublikong wifi o internet coffee shop. Pangwalo, huwag magpadala ng pera sa mga individual o kumpanya na nangangako ng hindi makatotohanang pagbabalik o premyo. Pangsyam, huwag kailanman tumugon sa mga mensahe o alok na ikaw ay minamadali o panggigipit. Pangsampu, huwag mag-atubiling mag-report sa mga autoridad kung naghihinala ka na ikaw ay ini-scam.